Ayan. Good morning po mga kapatid sa kanang balikat. Isa pong napakagandang balita po ang dumating po sa atin po ngayon. So, meron po nag-sponsor po ng dalawang printer sa samahan ng G I F B S I. At ang ating pong sponsor ay sino po, ah, Secretary?
Elena Aguilar po.
Ayan, si Ma'am Elena Aguilar na taga?
Bancom po.
Okay, taga Bancom Subdivision, Gulod Malaya, San Mateo, Rizal. Ma'am Elena, sana po ito po inyo mapanood. Kami po ay taos puso pong nagpapasalamat sa inyo pong binigay para po sa aming samahan. Malaking bagay po ito at malaking tulong pong kaginhawaan po sa bawat isa po sa amin. Parang sa ganun po ay mga pondo po na nalilikom po rito ay higit pa po maitutulong pa po sa iba pa po namin mga kapatiran na meron pangangailangan. Ayan, papakita po natin yung mga pinamigay po ni Ma'am Elena Aguilar. Bagong-bago. Yan. Pinagtatanggal ko yung scotch tape eh. Yan oh. Bagong-bago po siya. Oh, 'di ba? Wala, wala pang, wala pa yung cartridge. Ayan, binuksan ko po yung cartridge. Ito po. Binuksan ko, kitang-kita, bagong-bago ang cartridge. Meron din po siyang kasamang C D. Ayan. At yung binigay po ni Ma'am Elena Aguilar, ito po ay with scanner na po siya. O, kita niyo may ayun, natumba na yung styrofoam. Ayan oh. Yan mga kapatid, tingnan nyo. Wow. Thank you so much, Ma'am Elena Aguilar. With ano pa yan ha? With um, scanner. Ito naman, ito yung talagang as in bago, hindi pa nagagamit. Kasi makikita naman natin dito sa loob, napakalinis. Ah, halatang halatang hindi nagagamit. Kasi ito dito, ito yan kanina, dito yan oh. Yan, nandiyan yan kanina nakaano. Hmm. Ayan. Tapos, ito yung mga ano niya. Ayan, C D. Ito yung pinaka-charger niya. Yan. Kita niyo, nakabalot pa, oh. Diba? Pero pang U S B na cord. Ah, ito rin. Tapos, ito naman, yung isa pang printer. Ito naman, walang scanner. Pero ito yung nagamit na. Ayan, ito yung kanyang, ano, tawag dito? Um, charger niya rin. Ayan, titignan natin sa harapan. Ikot lang natin ha. Ayan. So, ito talagang nagamit na siya. Kasi andun yung Ayun oh. Andun yung kanyang cartridge nasa loob. Oh, meron isang cartridge. So dalawa po ang ibinigay sa atin. Isa pong nagamit na pero hindi po sasira. Kompleto po siya. At binigyan po tayo ng ito nga po, yung brand new printer with scanner. Wireless pa po yan. Oh, napakaganda. Wireless pa po siya. Tapos, ito po ay Touch Smart. Yan oh, nakasulat na nababasa po ninyo. Oh. Touch Smart. Wow. Napakamahal po nito. See? Ganda oh. Wow. Thank you, thank you, thank you talaga na marami po. Malaking bagay po ito. Tapos may mga binigay pa eh. Asan na yun? Ay, ito, ito, ito. Malaking bagay po ito kasi hindi na kami kahit paano. Hindi niya, hindi na ibabawas sa pondo para bumili ng kung ano-anong abubot. Mga katulad niyan, stapler. Meron pang staples. Isang buo. Tapos meron pa kaming, ano, meron pa kaming, ano tawag ito? Meron pang wall clock. Ay, desk clock. Oh, may mga eraser. May stopwatch. Ang dami, dami pong binigay nila, ma'am. See? Napakaganda. Ayan. Ah, muli, ma'am, kami po ay nagpapasalamat sa mula po sa pamunuan po ng G I F B S I. Taos puso po ang aming pasasalamat sa inyo po mga ipinagkakaloob na uh, sponsor o tulong po sa aming kapatiran. Imbis na bibili na namin yung ganitong bagay, eh, dahil po sa inyo, medyo malaking kaginhawaan po yung mga binibigay niyo po. Yan, kasama po natin si P C G, P C G S Doc mula po sa Division uh, Alliance and ang ating Secretary General na si N C F Lin. Yan, galing po yan sa kanyang ano, uh, boss, yung mga printer na ipinamigay po dito sa atin. Yan, muli po, maraming maraming salamat po, Ma'am Aguilar.
Elena Aguilar.
Yan, maraming maraming salamat po uli. Sana po wala po kayong sa, ah, sana po sa lahat po na mga gusto magbigay pa po ng sponsor. Yan, yan po ay taos puso po namin tatanggapin ng bukal sa aming kalooban. Uh, yun lang po, maraming maraming salamat. Sobrang excited. Kaya ko na, <laughs> minsan nakaka-blank din, no? Pagka na sobrang excited ka, di mo na alam yung mga sasabihin mo rin pa, kahit pa paano. No, thank you po uli. Thank you, thank you, thank you so much, Ma'am Elena Aguilar from G I F B S I. God bless po.